Ang mabilisang recovery ni Kai Sotto mula sa injury, makahabol kaya sa FIBA Asia Cup Championship at ang pagbabalik laro ni Kobe Paras. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Hindi nga naging maganda para sa ating national team ang lumipas na buwan sa taong kasalukuyan dahil nga yan sa hindi magandang performance na ating naipakita sa last 5 games. Yes, natamo lang naman natin ang 1-4 win-loss record at matinding losing streak ito simula ng hawakan ni Coach Tim Cone ng ating pambansang kupunan. Dahil dito'y bumalik na naman ang sakit ng ating ilang mga kababayan na sumusuporta sa ating national team. Ito nga yung mentality na iba siyang coach ng Gilas kapag natatalo at papuri naman kapag nananalo. Yes, masaklap nga ang inabot sa SOCMED ni Coach Tim Cone, ngunit inako nito ang lahat ng sisi sa masamang record na inabot ng Gilas na nangyari last month. Laking epekto nito para sa ating national team kung saan even sa power ranking ay bumagsak tayo ng husto. Kumbaga nabaliwala ang naging magandang performance natin sa FIBA OQT at ang history na nagawa rin kontra New Zealand. Pero ganun pa man ay may chance pa rin tayong makabawi at ma-redeem ang buong squad. Ito nga ay sa parating na FIBA Asia Cup Championship. Though may ilang mga plano na pupwedeng sumulusyon sa kawalan ng isang Kai Sotto sa ating national team, ay iba pa rin talaga ang merong Kai Sotto sa ating team kung sana'y nagiging solido ang Gilas. Pero ang tanong na nga lang dito ay makakita nga ba tayo talaga ng Kai Sotto sa FAC sa Agosto? Well, kung ang recovery status ng pag-uusapan ay nasa magandang linya ang ating pambato. Sa mga recent post nito at ang kanyang coach sa pagpapagaling ay makikita na halos nakarecover na si Kai. Maliban sa maayos na pagtayo at paglakad ay nakakapag-workout na rin ito. Bagay na hindi mo magagawa kung may kurot pa sa injury mula sa operasyon. Meaning okay na okay na ang pakiramdam ni Kai sa ngayon. At ang tanging gagawin na lang nito ay punan ang standard timeline nito sa pagpapagaling, which is palagay ko ay 6 months lamang. At kung magtuloy-tuloy ang ganitong status ni Kai sa pagpapagaling at maipasa ang mga ilang examine sa progress ng left knee nito, ay malinaw ang tsansa ni Kai Sotto sa FIBA Asia Cup para sa Gilas. Ongoing pa rin ang up to 6,000 pesos bonus na ipinamimigay ni 1x sa inyong first cash-in. Hulaan kung sino ang mananalo sa laro sa PBA, NBA, FIBA o sa kahit anong liga ng basketball sa Asia. At kung tama kay magkakapera ka. Kaya i-click lang ang link sa ating comment section at ilagay ang promo code na makikita nyo sa ibaba ng screen. Samantala, another good news, Kobe Paras balik basketball na. Matapos ang ilang taon na paglayo sa larangan ng basketball ay sa wakas muli na nating nakikitang may hawak ng bola ang dating manlalaro mula sa Pilipinas na nagbigay ng pag-asa para sa NBA dream ng mga Pinoy. Ito nga ay walang iba kundi si Kobe Paras. Isa si Kobe Paras noon sa inaasahan na magsasampa ng watawat ng Pilipinas sa National Basketball Association. Dahil sa husay nito sa laro at pambihirang athleticism ay naging malaking bagay din si Kobe Paras para sa ating national team. Pero matapos ang naging stint nito sa Japan B-League, sa personal na dahilan ay hindi na muling nakita pa si Kobe sa mundo ng basketball. Pero matapos nga nun ay eto na muli si Kobe.